So we are here uh, in support for those that are affected. And of course, uh, kami dito sa Congress will do our best also to find ways paano mapabilis ang tulong para sa mga nalindol.
Mag-aabot ng tulong ang Kamara at gagawa ng paraan upang mapabilis ang pagkakaloob ng ayuda sa mga naapektuhan ng malakas na lindol sa lalawigan ng Davao Oriental. Yan ang pagtitiyak ni House Deputy Speaker at Ilocos Sur second District Representative Kristine Singson Meehan. Ayon naman kay Davao Oriental second District Representative Cheeno Almario, nakatutok ngayon ang mga lokal na pamahalaan sa kanilang probinsya magmula barangay hanggang munisipalidad at lungsod. Ito ay para matukoy ang tindi at lawak ng pinsala bunsod ng malakas na pagyanig na sinundan ng aftershocks.
As of the moment, nagkaroon na po tayo ng mga reports regarding sa mga damages naman sa infrastructure natin doon sa Davao Oriental. There are some recorded cases of uh, minor landslides. Mayroon din po mga cracked infrastructure such as bridges.
Samantala, suportado ng ilan sa liderato ng Kamara ang pananatili ng unprogrammed appropriations sa twenty twenty-six National Budget Bill. Sa gitna ito ng mga panawagan sa minorya na i-zero na ang alokasyon sa unprogrammed appropriations o standby funds para sa mga proyektong hindi pa tukoy ang pagkukuhanan ng pondo. Naninindigan si House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Chel Diokno na hindi sapat ang pasya ng House Budget Amendments Review Subcommittee na bawasan ang unprogrammed appropriations. Panawagan nito, itigil na ang mga palusot para maipilit lang ang unprogrammed appropriations. Kung kailangan anya ng dagdag pondo para sa loan obligations, may legal at malinaw na paraan ang supplemental budget. Kaugnay din ng kalamidad at emergency na binabanggit ng Malacanang, kaya kailangan ng unprogrammed appropriations. Ayon kay Congressman Diokno, mayroon ng contingent fund na thirteen billion pesos at calamity funds na thirty-one billion pesos. Pero ayon kay Palawan second District Representative Jose Alvarez, Vice Chairperson ng House Appropriations Committee, sa oras ng sakuna, kailangan ng mabilis na aksyon ng pamahalaan.
Kaya lang supplemental budgeting, kung wala ka pa, matagal din ang proseso noon. So may proseso din na daanan yan. Katulad sa isang L G U, magso-supplemental budget, eh dadaan ka sa galing sa Sangguniang Panlalawigan. So kung ang, ang, ang palasyo mag, mag-supplemental, dadaan ulit sa Kongreso yun. Para kang budget, ba-, budget one oh one.
Pagtitiyak din ito sa mga may agam-agam sa pananatili ng unprogrammed appropriations sa national budget.
Tinanggal na natin yung tinanggal na mga contentious issues sa infrastructure, katulad nung kino-convert na flood control, karsada, tulay. Wala na yon, tinanggal natin yon from the unprogrammed funds. Ang naiwan na lang sa unprogrammed funds ay yung mga gagamiting pera doon sa ating mga, ah, joint, joint venture project ng, ng Ng foreign funded uh, projects. Isa. At saka pangalawa, kung may kalamidad, ma-access ng palasyo yung uh, unprogrammed funds for uh, calamities.
Naninindigan din si House Deputy Speaker at Antipolo First District Representative Ronnie Puno na kailangan ng unprogrammed appropriations sa pambansang pondo.
We cannot anticipate disasters eh. Di ba? Hindi natin ma- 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 ma-anticipate yung mga sakuna. So, uh, for example, this year, nakadalawang malaking earthquake na tayo in the past week alone. Trabaho ng gobyerno kasi maging uh, maging uh, responsive sa lahat na yan eh. Dapat may, may ma- ma- masasagot eh yung gobyerno sa lahat ng pangyayaring ganyan.
Samantala, ngayong araw target ng Kamara na ipasa sa ikalawang pagbasa ang House Bill number forty fifty-eight o panukalang pambansang pondo para sa twenty twenty-six na nagkakahalaga ng six point seven nine three trillion pesos. Pagtitiyak naman ni Deputy Speaker Puno, maayos ang panukalang pondong target ipasa ng Kamara sa Lunes.
Unang-una, sa mga tinitignan ko ngayon, ano, yung twenty twenty-six budget, sa tingin ko maayos na talaga. Yung budget natin ngayon, sa tingin ko ha, walang masyadong insertion na eh.
Ayon naman kay House Speaker Bojie Dy the third, nagpatupad na ng bagong sistema ang Kamara para buksan sa publiko ang proseso ng budget. Rosalie Coz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.